Green, green grass of hope. Ayan yung mga green, green grass. How to manage the green, green grass. Ayan. This is the green. Ayun, nakita ko siya. Ang ganda-ganda niya. Ang pusang nagpipictorial. The cat that being pictorial in the... Wow. So cutie pie. So cutie pie. Hello, Ming Ming. Hello. Dalawa na silang Ming Ming. Hello. Hi, Ming Ming. Hello. Dalawa po sila. Buntis ang isang Ming Ming. Etong isang Mingming, I don't know kung buntis. Ang laki ng tiyan niya. Mingming! Mingming! Guys, hello, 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 hello everyone! Sa tanghaling tapat, today is 2 p.m. So, nakatambay lang ako. Let you see. Ayan, tumatambay lang si Malago. Ayan, tumatambay lang tayo ngayon. Ayan. Tambayan lang tayo ngayon, guys. So, mamaya pa yung pasok natin. Break in time tayo. Papakita ko lang sa inyo yung mga kaganapan dito sa park. Makikita niyo yung mga ibon dito naglilipanan, yung mga mababang mga ibon. So, tara na guys. Samahan niyo ako for today's vlog.
Look, the bird. Bird, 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 bird. Ang cute ng bird. Look the bird. Ayan ang bird. Ayan na. Ayan, nakikita niya. You saw the bird. Ayan, lumipad. Ito pa. Ayan ang bird. Yan ang mga kasama ko tumatambay for today. Ayan siya, guys. Tumalon siya doon. Ang galing niya man tumalon. What the heck? Ang galing-galing pala tumalon ng mga bird na to. Eto pa, may mga bird pa dito. Ayan. You just saw the bird. Ayan, ang bird na yan. So, ayan, nakakatanggal ng mga stress. So, relaxing this place. Ayan. This place of one of a kind na gustong-gusto ko talagang pumunta lagi dito every break time ko. Ayan, ayan, nakikita mo yung mga bird na yan. Para silang mga langgam. Naglilipa na ang mga bird. Ito, may bird dito sa gilid ko. Oh. Ayan, look the bird. Okay, the bird, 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 bird. Ayan. Who's that bird? <laughs> Ang cute naman ng mga bird. Sana all bird. So guys, dito sa park na to guys, meron palaruan yung mga bird kagaya niyan. Ayan, may mga playground yung mga bird. Diyan sila pinapakain. May nagpapakain sa kanila tuwing morning. So ayan ang morning routine nila. And then afternoon, ayan, kumakain sila dyan. Ayan, naglilipana. Ayun, mga doon, yun, yun, yun. Actually, itong place na ito, yan, yan, nakikita nyo mga green na yan, green. Yan, mga green, green, green grass na yan. Hanapin nyo kung nasaan yung bird na yan. Hanapin nyo si bird. Ayan, pag nahanap nyo yan, bilangin natin ang bird kung ilang bird ang nandiyan dyan. So, magbilang tayo ng bird kung nasaan ang bird. Ayan. Ayan si birdie. Ayan, oh, cute, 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 cute. So, ayan. Actually, itong park na to, ito yung mga ano na yan, grass na yan, yan. Pinapatubo nila yan, pinapabreathable nila yan para gumanda. Hindi pwedeng umapak dyan yung mga tao. So, mga hayop lang, pwede, mga aso, ganon. Ganon, ayan. So, ayan, nakikita nyo ang puno na ito, ayan. This puno is matanda na daw yung puno na yan. Yung mga sanga ng puno na yan, yan ang nagpapalilim. Ayan, nakikita nyo sila, mga bird. Ayan, naglipa na sila, oh. And guys, this kind of tree, ito yung puno na matanda na siya. Nilagay lang siya dito. Ayan, ayan, marami siyang ano, ayan. Mga ano, green, green, green na ano. So, ayan, yan na ang nagpapalilim sa ating pwesto. So, pag makikita mo sila, ang ganda, oh. So, napakaganda talaga dito ko. So, refreshing. Doon sa puno na yun, may mga bird din yan. Yan ang mga pinagbubugaran nila. Kaya, maraming bird dito, guys. Ayan, oh. Nakikita niyo mga bird dyan. Mga bird, nagliliparan. So, ayan. Ito yung playground kung saan nagka-track and field ang mga bird. <laughs> Track and field. Ayan. Ayan, makikita mo yung, ayan, yung puno that way.
Yan, napakagandang puno na yan. Ayan, di ba? Ang ganda-ganda ng place. Ayan, oh. Meron kang makikita na Team Homestone. Yan ang stone na yan, yung mga coffee. Coffee cafe. Ayan, di ba? Ang ganda, oh. Ayan, di ba? Ang ganda. So cute. May mga bench kung makikita doon. Yung mga bench na yan, pwede mong upuan yan. Bilangin natin mga bench. 1, 2, 3, 4. Oh, Dora na kayo. Kayang-kaya niyang bilangin yan. Si Dora. Ayan. Doon naman sa banda doon is building yan. Parang ang lapit lang pero hindi building siya. Yan ang kabuuan ng playground. Doon sa may banda doon, yun naman yung mga playground ng mga dog. Yan, nakikita niyo, merong ano doon, payong na maliit. Yung mga dog naman yan, nag-play sila doon. Dito naman sa place na yan, yan, nakikita niyo yung pavilion na yan. Yan, pavilion na yan, napapugaran ng mga ano, yung may bubong. Diyan naman po, nagtatambay ang mga inaantok. Marami natutulog ngayon dyan, mga ano, mga pagod, ayan. O, di ba may nag-walking na siya. Ayan, ang ganda, di ba? Ayan, ayan ang place na yan. Ayan, yan, yung triangle na yan. Diyan naman, yan mga upuan na yan, yung bench na yan. Diyan kadalasan nakaupo ang mga marites na may mga dalang mga dog tuwing morning, tuwing hapon. Mamaya makikita mo sila para silang tweet, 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 ganon. Ayan ang puno na yan, napakaganda. Ito, ang dami niyang puno dito sa side na ito. Doon sa may side banda doon, meron din mga playground. May playground doon banda yung mga bata. So, all in all. At tapos dito sa side na yan, ayan, yan, side na yan. Maraming mga puno, di ba? So, ayan, ang ganda, di ba? Ang ganda. Side na yan, yan. Binubuo ito ng ilang square meter. Maraming square meter to, <laughs> hindi ko alam kung ano. Ayan, maganda dito pag Pasko, guys, kasi may mga Christmas light na sila. Ayan. Nag-aayos na sila ng Christmas light. So, update ko kayo pag may mga Christmas light na sila, Christmas decor. Ayan. Doong banda doon, meron silang police station, ayan, barangay station. Kung saan ang mga barangay station, doon kami nagpapagamot, doon nagpupunta yung mga ano, pag may katanungan, doon mo kumukuha ng ID, doon din tumutulong yung mga sila kuya, yung mga ano dito, kailangan mo ng tulong sa barangay. Ayan po, yung ano, mini barangay lang po siya. Yun po yung pinaka, pero pinaka main is sa Bel Air, okay? So, ayan, ang kabuuan ng park. Minsan dyan ako, pag umaga, dun po ako sa pangalawang bench. Doon ako lagi nagtatambay sa pangalawang bench kasi marami siyang puno pag umaga. Ayan, dyan ako. Ngayon, dito lang ako kasi mainit doon. So, ayan. Ito lang po yung kabuuan ng park na pinagtatambayan ni Malago Chizmackers TV. So, ayan. Tingnan nyo, nakaupo lang. Okay. Ayan. Nakaupo lang ang aking mga paa. Alam nyo ba, guys, tribute from my, ano, sapatos. Butas-butas siya.
Yan. Yung sapatos ko guys, butas-butas. I don't know, pero gustong-gusto ko siya. Kasi pag umuulan, pag masira man siya, hindi ako maghihinayang. Pero alam niyo, ang tibay-tibay ng sapatos na ito, guys. Kasama ko siya ng ilang taon. Hindi ako ganun kaano, hindi ako bumibili sa minimalism. Papakita ko yung mga birds na nagliparan. Pero parang ang liwanag, hindi makikita yung mga birds. Kung saan-saan na lang sila dumadapo ang mga birds na yan. So, ayan lang guys ang aking vlog for today. I hope you like it. And please subscribe. Kung naghahanap kayo ng mga place na pagtatambayan nyo, halina kayo dito guys. Masarap tumambay sa park. So, yun lang ang aking vlog for today. I hope you like it. Bye-bye! Green, green grass of hope. Ayan yung mga green, green grass. How to manage the green, green grass. Ayan. This is the green.